Dito sa city, tapos yun na uh, libreng gupit, tapos bawat uh, ginugupitan ko po, binibigyan natin ng sticker para naman mas lalo alalawak ang ating page, mas lalong ipapalo nila, sana ipalo nila.
Ayun.
Maganda po ang ating uh, uh, content para sa mga libreng gupit po tayo. Uh, bilang isang barbero, magbigay tayo ng libreng gupit. Ito po ang content na Levi Lauron Terren. Ito ibigay natin kay sir. Yan, thank you sir. Salamat. Uh, ayun, sir. Ayun, uh, souvenir mo yan po sa akin, sir. Yun, uh, tapos na ang kanyang gupit. Tapos, yun, uh, ininext na natin. Uh, uh, daming customer natin ngayon.
Marami. Ang dami.
Naka-waiting po yan, lahat yan, pang magpapagupit po yan lahat. Sa, ay, uh, shout out nga pala sa aming admin na si Giovanni, ang admin ng ano, ng Proud Bisayang Barbero. Ah, siya po ang nag-organize ng na para gumawa ng libreng gupit dito na dito sa pala, paaralan na ito. Kaya thank you, salamat sa lahat ng mga barbero na dumating ngayon. Ah, nag-ano talaga, nag-join ng pag maglilibreng gupit. Salamat po. At medyo madami tayo ngayon na uh, napakasaya ng libreng gupit namin ngayon kasi daming barbero na uh, nagsali. Yung hindi pa na, yung mga barbero na willing na mag-join sa uh, Proud Bisayang Barbero, Uh, welcome na welcome po. Anytime po, i-P M lang yun po ang lahat ng mga member ng Proud Bisayang Barbero. I-P M kahit sino, basta kung willing kayo magupit, automatic magiging isang membro na kayo po kayo. Kaya yun, thank you lang po. Salamat and God bless to all. Bye-bye.